Maabig apon kumuyon halban. At for today's video ay magro-road trip tayo. At doon tayo pupunta sa Hsinchu, Taiwan. At kasama natin sila Maring Arlene, Kababali. At tatayuhin daw namin yung ano doon, yung Pinoy barbecue doon sa may Xinpung. Medyo nalate tayo ng konti kasi naglaba pa tayo kababali dahil may pasok na naman tayo bukas. At 5 araw na naman na trabaho, tapos 2 days off na naman. Ganun lang, ganun lang, ganun ang buhay dito sa ibang bansa. Day off, pasok, day off, pasok. At syempre, pag day off, kailangan nating libangin yung sarili natin kasi hindi naman pwede yung puro na lang tayo trabaho tapos sa dorm lang magmumukmok, diba? Lalo lang tayo maho-homesick niyan kung kababali. <laughs> At sa mga viewers nga pala natin na di naiintindihan yung kababali, no? Yung kababali nga ay isang salitang sambali na ang ibig sabihin ay kababayan or kabayan. Ayun lang, kababali, no? <laughs> So, ayun lang muna kababali, punta muna tayo kila Maring Arlene. So, ayun kababali, dito na tayo sa may Chunan, sa may banda kila Maring Arlene. Dito ba sila, ano, Helene? Ayun, kasama pala sila, ano. Oh.
1 hour na ako nag-aantay.
Filipino time. <laughs> Sino ba kasama?
Sabi niya sa Samantha niya yung jowa niya sa ospital.
Buntis na ata ah.
Baka ayaw niya ipakita si jowa niya sa atin.
Pinupost nga sa Facebook. Tapos hindi may sama sa atin.
Baka bakla yun. Baka nagbayad din yun.
<laughs> John, narinig ka sa vlog. <laughs> Oh, yun. Look, look, look at them. <laughs> Alalay muna tayo for today's video. Ano, boy. Ako yung boy nila ngayon. <laughs> Ako yung boy nyo ngayon. <laughs> Pupunta lang kami ng Hsinchu, kababali. Kasama natin sila Maring Arlene at sila Paring Alien. At ayun, akala ko simplihan <laughs> mga suotan nila kaya nagtsinelas lang ako. At sigurado pag nakita ni Baby Love tong ganito itsura natin na sumama sa ride, magagalit na naman yun. <laughs> Sorry na, Baby Love.
Okay. I see. Wow! Kitang-kita yung dagat. <laughs> World 61. So, andito na tayo sa Huko, Sinpong Huko, kababalik. Daming Pinoy. Yun. Dito, napakarami ding Philippines dito, Philippines. At banda doon pa tayo sa may unahan yung ano, barbecuehan. Barbecuehan sa Taiwan yung pangalan nun raw, kababalik. Malapit na tayo. Ano, sobrang dami din natin kababayan dito. Kasi dito sa Huko, kababali, marami ding company. Ito, kabayan natin yan. Pero huwag na lang tayo mamaya. Ayun na. Ayun, sa, diba? Yes. Ano tayo parking? Barbecuehan sa Taiwan. <laughs>
Panis.
Panis.
Hindi na tender juicy. Juicy tender.
<laughs> Ito nga, no?
<laughs> Hotdog.
Binaligtad. Nasa Taiwan tayo eh.
Ah.
<laughs> Oo.
Pabalik pa magano ng basa, no? <laughs> Di ba yung mga tender juicy na ulit?
Pagbalik ng Pinas, tender juicy na ulit. <laughs> Napunta na namin to dati ni Mariel eh.
Hmm?
Oh, yung nag-apartment kami dito.
Anong gusto mo?
Kahit alin.
Ako na magbabayad.
Ah, wow. Parang maganda yan ah.
Paano ako isang
Pagpasok na namin dito sa barbecuehan sa kalye, kababali, ay umorder na kami kaagad at kayo nga pala yung pipili ng barbecue na ipapaluto nyo at hindi ko na nga rin pala naitanong kung magkano yung presyo ng bawat stick na yan kasi lilibre lang tayo nila Maring Arlene at nila Ate Si kasi birthday niya.
Ayun na lang. Isa lang tayo. Ano ba yan? Pakpak? Oh, sige. Ang laki oh.
At habang inaantay nga namin yung pinapaihaw namin na barbecue, kababali, ay bumili muna kami nila Maring Arlene nitong quick quick at calamares para habang nag-aantay may kinakain kami.
Hindi mainit.
Kasi hindi open.
Ang putang niya. Ang
Ah, chili sauce yan eh. Hindi naman suka yata yan.
Ano ba sinasawag niya?
Ito yun.
Mukha.
Diyan ka sa dulo, ha?
<laughs> Huli. <laughs>
Napagod dun sa aso.
Ha?
Sabi ng mga maluma na sa kanya na Pinoy. Gawa siya ng Novatec Silver Jet.
Wow. Wow. Wow.
Wala. Yung basuka dito.
Oh, hindi yata makita na. Ay, sorry, sorry.
Sila kuya, may chicken. Ganyan dapat, ta. Ano yan, Leonie?
Oh, hindi ko nadala yung stick ko eh.
Kaya hawakan mo na lang muna daw.
Oh.
Dito na lang muna ako.
Sige. Ah, wala kayo ano. Kakain na lang ako.
Uy, picture muna tayo.
Gloves? Eh,
Pingi akong gloves.
Eh muna. Eh.
Yan. Ako pipindot dito. Game.
Oh, ano all.
Ah, hindi pala nakakonect. Sige, pindutin mo. <laughs> Hindi yata naka-on. Naka-on. Hindi lang nakakonect.
Okay.
Game. Isa pa. Okay, thank you.
Sponsor man to ng Sundance.
1, 2. Okay.
Thank you, Philippines.
Eh, kain. Eh, tapo.
Yan.
So, ayun, kababali. Pauwi na rin kami. At 7, 8 PM na ng gabi. Uwian na. Tapos na kami mag food trip. Tapos tumaya kami ng loto kanina. Kaso talo. Kailan natin sila Maring Arlene. Umikot lang sila. Tapos, batsi na tayo pa uwi. Let's go. Let's go, let's go. Uwian na naman. Kasi meron pa tayong pasok bukas. Busog-sog. So, shout out kay Ate She. Ang libre sa atin. <laughs> Ang binayaran ko lang kanina yung ano, yung itlog. Yung kwek-kwek. <laughs> So, dati, madalas din kami ni Bebe Love dito, kababali. Trip lang namin maggala. Nag-apartment kami dito. Dito banda yun sa kaliwa, yung pinag-ano namin ng apartment. Dito rin namin nabuo si Baby Talia.
Ha?
Madalas kami ni Mariel din dito dati.
Dito ba kayo?
Hindi. Sa Tolyo siya, tapos dito na ako sa Chunan.
Saan siya?
Sa Dolyo, sa Pataynan.
Ang layo.
Oh. <laughs> So, yung mga yan, kababali, mga kampanya yan, no? Kampanya. <laughs> Company. <laughs> Company ang mga yan. Ayan pa, oh. Sobrang dami ng company dito. At dito rin pala ako una nag-apply ng trabaho, kababali. Ay, nang pagtatransferan pala. Dito ako una. Kaso hindi ako natanggap kasi wala akong experience sa ano, chemical pa yung ano, yung pagtatrabahuan nun, kaya hindi ako na-hire dito. Para din tong ano eh, para siyang SBMA sa Olongapo City. Sobrang dami yung mga nagpapasok sa trabaho itong mga. So, let's go, uwi na! <laughs> Ayun, oh, sunod-sunod yung company kababali, oh. Ayun. Ayun. Uy, amoy chemical.